Uh! Kwartang linaw mga kadukot. Ang laki.
Welcome back mga kadukot. Another dive, another adventure. Kaya tara, samahan nyo kami sa ating pagsisid na ginawa.
Another dive, another adventure.
Kasama nga natin dito si Kuya Bong Montojo at si Master Wong T V at itong si Master Aljon at si Dennis Ganibo.
Oh, Master Bong. Shout out kay Master kay Master Bong. Nakaisang pa lang. Master Arjun.
Yan yung mga kasama nating mamamana ngayon mga kadukot.
Linis.
So sana marami tayong mahuli. Nang sa ganun eh meron naman tayong libreng ulam at kung suswertehin eh makapagbenta tayo para makabawi na rin sa ating gasolina na papunta rito dahil medyo malayo-layo rin ito yung aming dinayo. Siguro magbibiyahe rin tayo ng uh, ten to thirty minutes. Uh, sinaya nga pala ang tawag namin sa lagayan ng aming mga napapanang isda. Yan. Nakatali lang yan sa aming bewang para mas mabilis na makuha yung ating mga huling isda.
Okay. Ready na tayo mga kadukot. Let's go!
After namin nga mag-set up, eh, agad na kami nag-dive at eto, unang mapapana natin, talagbago or mandalada ang tawag nila sa kanila dito. Etong next natin ang mapapana, eh, napaka good size na samaral mga kadukot. Mga kalahating kiluhin na rin ang bigat nito. At eto, merong sumisilip sa kanyang butas, isang busalog pala mga kadukot. Eto, napakasarap sa ihaw nitong isda na ito mga kadukot. Busalog ang tawag namin dito sa amin. At dito nga ay puro talagbago na ang mga napana natin. Shoutout ko nga pala si Chief John Edemark Dakot ng P C G. Balita ko ay namamana na rin ito. Baka pwede namang makasama sa mga secret spot mo dyan, idol. Shoutout ko rin nga pala si Carls Mabloren Paalan, ang nag-iisang Junmar Fajardo ng Yamasuki Branch. Talagang ang hirap pigilan ng tao ito pag itong nakalaban mo sa basketball. Shoutout sa inyo mga idol.
Eto, merong sumisilip na goatfish or timbungan ang tawag namin dito sa amin. Napakasarap din ito paksiw o prito. Hindi na ito lumalaki ng gusto. Ito, masarap sa calamares, pusit bahura. Sarap ito kahit sa sigang. Ito, isama na rin sa sinigang natin. Torotot ang tawag namin dito sa amin. Hindi ko ito hinuhuli. At ito, hindi rin natin ito hulihin dahil maliit pa. Palalakihin pa natin para masarap. Ito, hindi rin natin ito huhulihin dahil isa na itong endangered species. Pawikan or sea turtle. Ito ang huhulihin natin mga kadukot, isang lobster. Good size na good size na. Ang bigat nito ay nasa kalahating kiluhin na rin. Pinana na natin dahil para sure na hindi talaga makakatakas pa. Dahil hindi tayo makakatulog kapag ito ay hindi natin nahuli.
Kwartang linaw mga kadukot. Ang laki. Ang laki ng lobster. Woo! Kwartang linaw na.
Ito, pinana na rin natin itong danggit para dagdag pang ulam na rin. Dito nga eh, habang namamana kami, eh, biglang bumuhos ang malakas na ulan kaya sobrang lamig at lumakas na yung alon kaya umahon na kami.
Ahon na tayo mga kadukot. Medyo gumagabi na at lumalalim na yung tubig. Ah, ito yung huli natin mga kadukot. Nakadali tayo ng malaking lobster. Okay na yung mga santay natin. Malinis din. Part, daming huli. Huli ni Master Wong. Misurahan ka?
Wala.
Ang ulam.
Ulam talaga.
Ito. Oh, sa'yo part.
Wala.
Ulam din.
Ulam talaga.
Sa tabi maraming isda kanina.
Wala man yung yapak.
Ay, huli ni Dennis.
Sana iwan.
Uy. Harvest.
Harvest. Pulahan. Maya-maya. Sama lahat.
Pula, pulahan pati itiman.
Red snapper. Tsaka black snapper.
<laughs>
Maya-maya no.
Grabe. Harvest na harvest talaga. Kung Ah, grabe.
Partida, walang ano.
Yapak mo, nawala.
Wala nga akong kuan, nawala ako.
Nawala ka?
Nawala mo yung yapak?
Nawala ako pag balik.
Hindi siya nakabalik. Hindi nakabalik sa taas.
Ha?
Uy, samuran.
Hindi ako nakabalik.
Sana all.
Ha? Laki oh. Laki ano ng salam ko doon.
Ta. Grabe laki.
Di, saan dito?
Tatlo. Doon sa tabi lang.
Ay, grabe na eh.
Wala akong yapak, hindi ako nag...
May dalawa. Dalawa part.
Oo.
Paris!
Ano isang salaot magsisid.
Ya, sabawan na naman. Tanglad.
Hindi na ako nakadaan doon sa ano.
Uwian na. Grabe. Tapos na mag-harvest.
Ay, di ka na nagbalik doon sa ano? Dito?
Ang kasama natin, oh.
Hindi ako nakadaan doon sa kalsada. Dito ako nakadaan sa yan. Basa na.
Harvest na.
Sabi ko puta, iba na ito.